Ito yung uh, Carlos Palanca, no? At uh, ito, tawiran. O, kinoconstruct pala ito sa lalim ng uh, Carlos Palanca Bridge na uh, ito sa Carlos Palanca, no, itong uh, Quezon Bridge sa ilalim, no, ginagawang uh, para so suportahan. Luma na rin, no? Matagal na rin kasi yung uh, bridge na yan. Yan yung uh, Quezon Bridge, no, na nagkokonekta ng uh, Luzon to Quiapo, mga kababayan. So nandito tayo sa harap ng Quinta Market. Ito yung uh, latagan ng isda at uh, magkabila na ito, no, ay uh, latagan ng mga paninda dito. So sa ngayon, no, nakikita po ninyo na uh, nawala lahat, no. So mga kapansin-pansin yung mga pwede nilang uh, balikan na nagtitinda, no, dahil may guhit na hanggang doon lang yung guhit. So nakikita po ninyo, uh, walang inilagay na guhit dito sa may uh, harapan ng uh, Quinta Market. Ito yung uh, Quinta Market yan. So lahat ng area na bumabalik, uh, pinapabalik yung mga vendors, no, may nakaguhit doon na kulay orange kung saan at uh, hanggang doon lang sila, hindi sila pwedeng uh, lumagpas. Pero napapansin natin dito sa harap ng uh, Quinta Market, no, wala tayong nakikita uh, guhit dito. Magkabilang uh, ano, magkabilang uh, site, no, yan, kikita po ninyo at uh, dito sa ating kinatatayuan. So babaybay natin tong uh, ano itong Carlos Palanca, no? Yan. Uh, dito tayo mag-start uh, sa may uh, Quinta Market. Kita po ninyo yung Quinta Market. So papasok diyan. Nandiyan yung bilihan lahat ng mga uh, seafoods, no, isda, karne, at uh, nandiyan sa loob, no. Dati kasi uh, meron ditong uh, latagan ng uh, mga ano dito, vendors ng mga isda, no. So ito nga, ulitin natin, walang uh, inilagay na ano dito, magkabilang side, wala nakalagay na linya na kulay dilaw, no? So yan at uh, punta tayo papuntang uh, Santa Cruz kung saan at uh, babaybay natin itong uh, kahabaan ng uh, itong uh, Carlos Palanca, no. So ito lang yung nakikita natin dito, itong uh, ano na ito, naka sidecar na ito, moving naman to, at uh, pag dumating yung uh, nagki-clear, so aalis naman yan. So sinasamantala lang yung volume ng uh, tao dahil uh, marami nang uh, nadaan na tao, no? Papuntang simbahan o di kaya papuntang uh, trabaho. Hmm. Oh, linis na, di ba?
Carlos Palanca itong uh, binabaybay natin. So dati daming uh, nakalatag dito sa karsada na ito. Ibig sabihin na uh, hindi sila pwedeng bumalik dito. Walang uh, nakalagay dito na lane na kulay orange, no? Uh, kulay dilaw. Orange ba o dilaw, basta ganun ang kulay na nakikita natin. Uh, kung saan at uh, pwede silang uh, magtinda hanggang doon sa guhit na yon. Yan na yung uh, S M Quiapo. Ayan. Approaching tayo dyan. Pati yung mga tulunggis dito sa mga gilid-gilid, uh, nag-alisan na rin, no? Meron din siguro uh, yung uh, barangay dito ay uh, nag-clear na rin sa gabi. Ah, ito na pala yung Echague, no? Yan. Echague. So, kanto ng Echague at uh, Carlos Palanca. Ah. Echague at uh, Carlos Palanca. Ah, ito nga ano. Echague. Oh, wala na rin. At uh, kapansin-pansin may uh, mga guhit-guhit na rin dito. Ah, ayan. So, may guhit silang uh, kulay, ayan, oh, ayan, kulay dilaw. Ayan, hanggang doon. So, nasa Echague na tayo. Ayan. At uh, ito yung uh, gilid ng uh, ano, papunta sa L R T. L R T na yon. Yan oh, L R T oh. Ayan, ito yung uh, S M Quiapo, Echague at uh, Echague Quiapo. So ano naman, no, uh, ayan na yung sinasabi natin pag uh, may kulay uh, ano, pero sa kabila kapansin-pansin hindi nilagyan, no, walang uh, guhit. Maring uh, diyan lang sa kabila yung uh, latagan. Uh.
Ayan. Sir, walang guhit na ano dito. Ibig sabihin sa inyo lang may pwedeng bumalik. Kabila lang.
Hindi, ito wala namang pwesto, wala namang permit 'to.
Ah, wala dito.
Oo, wala ano.
Iyo yung sa inyo lang. Ah. So, yan na yung bago, yung guhit na yan.
May guhit na talaga dati yan.
Ah,
Bale ginuhitan lang ulit para maayos.
para makita uli, lumitaw.
Oo,
Ah. Salamat sir. No?
Okey.
Okay, no? May guhit na daw ah, dati ito. Yun nga lang, medyo malabo na kaya inulit na lang. So dito, wala talagang latagan dito sa ano na ito, open to. Ayan, yung ayan yung uh, nakikita natin dito. Ah, uh, Echague na ito, Echague Quiapo. Ayan. So ito Carlos Palanca, tagos niya, no? Santa Cruz na Ilarte. Ayan. Hanggang doon, kung tayo galing sa may Quinta Market at uh, kapansin-pansin yung mga pagbabago rin sa lugar na ito. Ayan. Magandang umaga po, magandang umaga at uh, sa mga baguhan hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hit na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no? At tungkol dito sa may Maynila mga kababayan. Nandito tayo ngayon sa may kanto ng uh, Carlos Palanca at saka Echague, no? Kung saan at uh, kinunan na naman natin ng bagong update yung lugar na ito, no? At uh, sabi nga ni Mayor, no, ay tumulong tayo sa kampanya niya sa paglilinis dito sa may Maynila. At ito nga, no, at uh, para ikita niya yung mga sitwasyon sa uh, mga lugar na ito kung saan at uh, nilinis na niya ito. So magandang umaga po at uh, maraming salamat po sa suporta ni Yorme sa ating uh, mga ano ay, uh, aming mga vlogger. Ayan po. At uh, ito na yung papunta diyan sa may uh, Santa Cruz, no. At ayan yung uh, isitan na Quiapo kung saan at uh, pagtawid mo doon Santa Cruz na, ayan yung Ilarte. So lahat po ng mga tulunggis uh, dito uh, nawala. Uh, wala dito. Ito yung ilalim ng Quiapo, ano, S M Quiapo, no. At malinis na yung uh, lugar na ito.